Dahil ako isinapyaan ng kasipagan, ngayon ay ang gagawin ko ay magbabalot ako ng notebook. <laughs> Tamad kasi yung kapatid ko magbalot ng notebook, eh di ako na lang. Dahil wala naman akong magawa, ito na lang gagawin ko, di ba?
Yes!
Napagtanto ko bakit ang mahal na, nagsitaasan na ang bilihin, kahit ang notebook mataas na rin. Eh, bakit ganun ang mga tao ngayon? No? Parang bulag, parang di tayo nakikita, parang wala talaga silang nakikita, kundi ang nakikita nila ay ang reflection ng sarili nila. Parang hindi nila napapansin yung mga taong nahihirapan ngayon, no? Nadadala ba nila sa hukay yun? Kundi madadagdagan pa ang swan sa impurts. Alam niyo na ang impurts? Di ba? Yung mga taong bulag sa mga taong hindi nakikita nila ang kahirapan dito sa mundong ito.
Yes!
Oh my God! What happened to the earth? Di ba? Yung ultimo ano na lang. Pero syempre, ayoko naman mag-judge. Hindi natin alam kung ano-ano yung nangyayari ngayon. Base, kumbaga katulad na sa notebook. Kapag hindi mo nasulatan ng notebook, hindi mo ito magagamit sa mga pinag-aaralan mo. At hindi mo maisusulat o hindi mailalatha ang iyong buhay dito sa isang kapirasong papel. O, di ba? Hindi ko rin gets yun. Bakit ganon? Hindi ko matanggap yung kamatis talaga. Ang taas-taas! Hindi ako makakain ng kamatis ka. Miski apple. Oh my God. Bakit ngayon nagsisitaasan? Miski ang kagamitan sa pag-aaral, nagsitaasan. Ano pa ang tataas? Ano pa ba? Oh my God. Pero syempre, huwag muna tayo mag-judge. Mag-judge na lang sila doon sa ano, doon na sila magpaliwanag sa ibaba. <laughs> Pero ayun lang guys. Patatagan nyo na lang ang sarili nyo. Palakasan nyo na lang ang loob nyo. Syempre, kasama na ako doon. Gusto ko lumakas ang aking loob. Yun na lang guys. Kahit mahirap ngumiti, ngumiti ka lang. Dahil ang buhay ay weather, weather lang yan. Minsan eh nasa taas ka, minsan nasa ibaba. Charot. Lahat naman tayo ay pare-pareha. Sa mata ng Diyos ay iisa ang tingin nila sa atin. At kung ganyan ka, ganito tayo, charot. Kumbaga sa bulaklak, hindi mamumukadkad hanggat hindi na to nadidiligan. Kailan kaya mamumukadkad ang Pilipinas?
Yes!
Charot. Ano kasi guys, may nakita akong dalawang mag-ina nakakaawa. Alam niyo yun, yung bilihin kasi nakakaawa din. Paano nga naman kakain ng mga tao ngayon, di ba? Sana naman maisip, sana naman makita ang kalagayan natin ngayon. Hindi ko alam, hindi ko sila maintindihan.
<laughs> Yun guys, gutom na nga ako ha. Wala lang, joke lang yun. Sana naman may pakiramdam ang bawat sa atin. Kaso walang pakiramdam, ang hirap. O diba? Yun, patapos na ako magbalot. Konting-konting-konti na lang. Konting tiis pa. Yung bagay na yan ay magiging ano na yan, magiging maganda ang kalal- kalalabasan o nabulol pa. Kumbaga sa buhay, kapag natapos mo ang lahat ng misyon mo sa buhay ay maganda ang kalalabasan. Kung maganda talaga kalalabasan, sipagin pa. Charot. <laughs> Ayan na, finished product na, o, diba? May pa selfie-selfie pa dyan.
Wow.
Kala mo naman ang ganda-ganda niya. Yun lang guys. Bye-bye!